Yun, good morning mga Repax. Ngayong araw, maaga tayong nagising dahil pupunta tayo ng Bulacan. Mimit natin si Repaks Angelo. Kung maalala nyo, video tayong pinost. Kung maalala nyo itong video na to, ang nakakalungkot yung nawala yung drone ko ngayong araw na to. Lipad ko lang dito sa Minalungao. Naligaw, gasgasan yung Hilux, gasgasan yung tuhod ko. Nawalan tayo ng drone sa Minalungao. Mahabang panahon na nakalipas. Na-expect natin na sobrang tagal eh hindi na natin makukuha yung drone at maaaring wasak na ito. Nalaglag sa tubig, mama sa puno at nagkawarak-warak na yung drone na yon. May nakakuha. Sabi niya, buo pa naman yung drone. Mahabang kwento. So pakinggan na lang natin yung kwento ni Repaks Angelo. Ngayon pala ay susundin muna natin yung mga makakasama natin sa Bulacan para marami tayong susugod doon kay Angelo. So kita-kits tayo doon, malalaman natin kung ano yung mga mangyayari mamaya at kung ano yung mga sorpresa natin kay Angelo. Let's go!
I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip.
So ayun na nga mga Repax, nandito na tayo sa Balagtas. Ngayon ay papunta na tayo dun sa Duplas Elementary School para i-meet na natin si Repaks Angelo, yung nakakuha ng drone natin.
I just wanna feel it's just what I do when I'm out.
So let's go!
Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me. No, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me. No, no, nothing can break me. Look at
Tangina, ito pa talaga daan. Parang nangyari nung bago mawala yung drone, ganito din eh. Wala pa dito, may tubig-tubig pa yun. Gubat talaga yun, dinaanan namin.
lay my troubles to rest. Blow the smoke through my cigarette.
Kasya ba tayo dyan?
City lights looking fine.
Buti may tulay na sila dito, no?
And no, this is my town.
Boss, dito ba yung papuntang Duplas Elementary School?
I'm gonna be myself, be someone else.
Diretso lang. Thank you.
No one's stopping me now.
I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive.
Sana okay pa yung memory card para mabuo ko yung vlog.
It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down.
Hindi malungkot yung pag ending maganda.
Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna
Repax, Pepe.
Okay, Repax.
<laughs> May ba't rough road yung dinadaanan namin?
Tama ba?
Saan ba kayo?
Ginugol ko ano, Duplas Elementary School.
Wala nang raptor dito.
Ala, patay tayo dyan.
Patay tayo dyan.
Ang nakalagay kasi dito, Duplas Elementary School. five minutes na lang, nandun na kami. Oo.
Oo nga.
Bakit dito kami dumaan sa rough road?
Ay, baka sa Malibay sila dumaan.
Baka malibay nga.
Oo nga, sa Malibay nga. Ah, sabi naman ng tricycle driver, diretso lang daw, Duplas, baka sa shortcut kami dumaan. Oh, pe- pero malapit na kami dito sa Duplas Elementary School, ayan oh, two minutes na lang.
Malapit na kayo.
Oo.
Ay, pag paahon kayo, di ba? Bakit yun?
Oo, bakit na kami?
Dire-diretso na yan. Tapos ano, pagdating niyo dito sa may kanto, pasok kayo dito sa may subdivision.
Ah.
Nandito lang ako sa labas. Kita yun.
Ah, sige, sige, sige. Okay, nandito na kami sa Matinong Kalsada. One minute na lang sa Duplas Elementary School.
Ah, uh, medyo mawawala kayo ng signal pagka kayo rito.
Na. Sa may subdivision na papasukan.
So kaliwa, balik ka ulit sa rough road.
O, taka.
Parang kakaliwa ka nga ta subdivision daw. Kaso ano, baka di kaliwa yun.
Buti ka.
<laughs> Di ako sure.
Pagkaliwa ka.
Ah, tanong nga tayo dito.
Balik.
Babalik tayo sa rough road.
Alive when I'm in this town. Look at the beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, no, nothing can break me.
Ano kaya ayoko talaga magtiwala pag probinsya kay Google eh.
Tama naman yung binigay sa'yo eh.
Oo, oh, doon lang pinadaan.
Doon nga lang pinadaan. Pero, ah, di ba usapan niyo sa elementary?
Hindi, sabi niya sa unahan lang daw ng elementary. Kaya ginugol ko si... Saan yung subdivision?
Ayun na tubigan.
Dito?
Wala ba sinabi ko kung anong subdivision?
Wala eh.
Hindi niya na makontak yung phone?
Wala eh, walang signal na.
Excuse me po. Dito po ba yung subdivision? O diretso lang po? Thank you po.
Sus division pa. <laughs>
Ayun, nakasearch ako.
Para alam niya ano.
Nasa kanto tayo.
Ano pangalan?
Ha?
Ikaw ba yan?
Ikaw ba tayo? Yung nakakotse?
Eh alam ko naman ano yun. Diretso lang.
Ayun pala yun. Ayun pala siya.
Okay.
Ayan na, yung mga nakakuha ng drone natin.
Alam mo pag...
Yung manginginom po nandun sa likod.
Oh, ay, ay, ito, ito po yung pandayo namin nasa likuran po.
Nandun po sa likod.
Gin pa naman magsusearch nito.
Ako, naganda pa yata ng upuan, no?
Hala.
Ayan, ayan nga yung sinasabi, yun yung bahay na kakaiba daw. Kakaiba na agad sa kanila yun. Tapos kaliwa.
Ayan, welcome. Ay, welcome na welcome tayo dito, ah.
Kakaiba.
Ay,
Nagba-vlog din yan.
Eh.
Kasi pare ko mag-vlog ka na rin.
Mukhang hindi lang expander ang mapag-iipunan mo. <laughs> Tingnan mo, two-story house oh.
Hello po. Ulit, ulit, ulit. <laughs> Kumusta po?
Ba't nga ako may rapro? Dala ng rapro pa sa amin.
May malit na tuloy, parang di kami kasya eh. Tinanong namin yung nakasalubong namin yung tricycle driver. Tapos sabi, diretso lang.
Ay, ko wala naman dito ng rough road. <laughs> Kasi sabi ko, naalala ko, ay baka ako mali na. Ako mamaya, naisip ko kanina, doon na sila dumaan papuntang gilid ko.
Mawal.
Papunta Nueva Ecija.
Oo, diretso na pala Nueva Ecija, no?
Nanay ko nga po pala.
Ay, kamusta po?
Saan po galing Manila?
Nakita namin sa may ano yun, sa may, di ba yung kuweba? Mm. Yung kuweba ron, pinakataas nung ano. Kasi nakita namin nung hapon, marami kasing unggoy doon sa taas eh.
Oo nga.
Nahanap namin yung kuweba ng unggoy.
Nung pumunta kami doon, sarado pa yun, kaya di kami nakapasok.
Lima kami, tapos yung dalawa, nagpaiwan sa baba kasi hindi na nila kaya ano eh. Kasi sobrang taas na nung ano na yun, yung paakyat.
Saan banda niyo nakuha na?
Na, sa may taas nung kuweba ng Minalungao.
Naku, layo.
Tapos nung inakit namin, lakas ng hangin. Kasi hinanap namin yung kuweba ng unggoy kasi magbibideo-video kami sa taas eh.
Ang lalim.
Taas pa lang nakita.
Nakakatakot. Sabi nung isa, sige, akit pa tayo, hanapin natin yung kuweba. Pag nandun ka sa taas, alam mo yung hangin nakakatakot.
Oo.
Tapos akala mo kung ano, akala mo may nakatingin sa'yo sa may taas na hindi mo ano. Kung pababa na kami, nakita ko nga yung ano mo.
Tapos ang sticker, Matagal na yun, matagal na yun.
Oh, yung sticker.
Kaya nga kinalawang na yung ano.
Medyo putol na yung isa. Pero nung chinarge ko yung ano, nag-aano siya eh. Ayun, yun nga kita. May maraming importanteng ano doon.
Ayun, ang importante dun yung memory card. <laughs> Sana nga gumana pa eh. Ito, bigay ko sa ito, jersey ko.
Yun ah.
Hindi pa yan, umpisa pa lang yan. <laughs>
Thank you, thank you, thank you.
Suotin mo.
No, sakto.
Sakto lang pala eh oh.
Saktong sakto.
Parang ano ah, parang sinuka.
Ngayon, kukunin ko muna yung ano, drone para makita mo yung...
Oo, oh, excited na ako eh. Baka maiyak ako eh. <laughs> Muntik ko nang iyakan yan eh.
Baka po may gusto kayo i-shout out.
Ano ba?
Kayo nawawala niyo pong mga boyfriend. Magkita-kita na kayo.
Nawawalang boyfriend. Ito, may vlogger na tayo pumasok na rito. Ano yung mga anak sila?
Ah. Bisa kayo. May mga motor ba kayo?
Be.
Huwag kayo magtago sa camera. Mahiya.
Ito ko ito.
Hey, idol.
Say hi.
Ay, si idol namin, ay, nakiki-idol na rin ako. <laughs>
Repaks, Repaks. Yun oh.
Uy!
Ayun, ay, abot na, abot na.
Ayun oh.
Kulit lang ako sa mga bata.
Ay, ganun pala yun.
Galing, galing.
Parang lumipad pala.
Yun oh. Oh, bigyan niyo ng tissue si JuanDrero. Baka maiyak yan.
Ito lang ang sira oh. Tsaka kinalawang.
Pero na-stuck yung ano niya, yung camera.
Pero pwede pa.
Sobrang tagal na rin, no? Pwede tingin tingin ko.
Siguro parang ano siya, nabasa siguro kasi sobrang sa
Hmm.
Ayun, ganun
tagal ano.
Sa
Hmm.
pala.
panahon, oo.
Pero pagka siguro ano niya, baka manop eh.
Oo, gumana pa.
Galing nyo naman, paano mong nakuha pa dun yan?
Gumana eh.
Layo ano yun.
Tagal na rin po ito, ano, mga ilang buwan na rin ba to? Kasi yung vlog, nilabas ko, nung tanggap ko nang nawala siya.
Ayan.
Pero lipas na siguro mga tatlong buwan bago pa nilabas yung vlog. Hindi ko pa kayang edit eh. Medyo masakit eh pagka edit pa eh, kaya hindi ko pa agad nilabas yung vlog.
Akala nga nung mga nandun, magpapalipad ako ng drone kasi hawak-hawak ko eh.
Oo.
Sabi niya, uy, may drone oh. Makikita tayo sa ano, akala nila. Gumagana eh.
Nanonood naman ako.
Vlogger yan.
Oh, mga vlogger.
Sikat na vlogger. Ano sila? Ba?
Sige lala. Ay,
Nakarating sa atin.
Ay hindi, ano, nakakalas yung dito.
oh, makikita yung mga mukha nyo.
Sikat na vlogger pala.
Kasi nakaganyan siya nakita ko.
Sa camera. Mm. Oo.
Nakaganyan sa may kahoy yung ano.
Yung
Pero okay yung ano niya.
Nanonood kayo.
Naka ano pa rin yung ano niya.
Hindi.
nakabuka.
Yung ah, mga
Oo.
Dapat kaya pala kumuha ka ng mangga tapos oh, ito yung galing dito sa ano.
nakabuot, naka ano pa.
Mm.
<laughs> Mga vlogger anak yan.
May tutuloy ko na yung vlog ng laman nito.
Mamaya nakapost na kayo.
Shout out kayo.
Tanggal.
Ah, shout out kayo doon ah.
Shout out kayo.
Shout out.
Okay, kaway.
Wala pa. May pa naman siguro wala.
Okay kayo doon oh.
Hi! Andito po sila ngayon sa
Ah, bakit nagtago?
Umiwalay na yung pinakang camera niya.
amin, sa Sitio Duplas.
Kanya Sitio Duplas.
Ayun o.
Nakarating po sila dito sa amin.
Bundok.
Sabi ko siguro napaka-importante sa may-ari na ito.
Yung...
Kaya inano ko agad yung ano mo eh.
Buti nga may sticker eh, no?
Yung sticker.
Oo.
Kala ko naman, nakasingle. Wala eh.
Hindi po, buong pamilya po kami.
Buong pamilya. Ay,
Ay, isang pamilya.
Hindi po,
isang pamilya lang.
Ay, kakaibigan.
magkakaibigan lang po kami. Opo.
Parang pamilya na rin.
Pagka lagi po kaming bumibiyahe, magkakasama. Kahit nakamotor, magkakasama kami. Talagang sobrang tagal na, tingnan mo.
Pero nung tiniray ko siyang yan, oh, maano siya yung parang nagkakarga yung ano niya, yung battery.
Wala pang isang buwan.
Wala kang motor?
Wala, nakiki ano lang ako sa mga pinsan ko.
Bibigyan kita ng motor, laruan lang. <laughs> Kasi kung wala kang motor,
Hmm.
Meron siya, oh, bibigyan.
meron ako, kaya lang hindi ko bibigay sa'yo. Langis ang ibibigay ko sa'yo.
Uh, <laughs> langis muna, ano?
Langit mo na, pwede, pwede.
Unahin ko na yung langis.
Ah.
Di ba? Para sa helmet naman, di ba?
Sana may makina. Makina, unti-unti.
Dali, sila sa kanila, sino may motor? Ikaw may motor.
Ay, yung mga dalawa.
Ito, dalawa. Pero sila yung kasama mo dun sa ano, pagpunta.
Hmm, sila.
Ikaw muna nag-ano ng kwan.
O, bigyan ko na lang ng langis. Kuha ko langis.
Alam, may tanong daw dun sa kailangan ito.
Hmm?
Ganun.
Bibigyan natin ng langis yung mga
Oh, may binigay ng
Pakikita ko kung saan kayo kumain nun.
kaibigan natin dito.
Ha?
Pakikita ko kung kumakain kayo nun.
Salamat po. Oh.
Kumakain ng...
Pwede bang TikTok ka habang gina?
Yung ano, yung gulay na himabaw.
Sa malunggay po ba yan?
Parang ganun.
Ito si, oh, si Mami daw.
Parang ganon.
Ano ang pangalan niyo, Mami?
Ilaw pa siya, ilaw.
Ah, Elaine.
Oh, pwede bang isayo-sayo mo yan?
Elaine Miranda.
Yung model model.
Model, model.
<laughs> Ah, Repaks oh.
Oh, model.
Oh, thank you, thank you.
Ito, dahil sumayo si Mami, bigyan ko na yan.
Ayun! Model ako, ah.
Eh, dapat si Mami din, di ba? Mami, sayaw, sayaw.
Kanya pala ako.
Ay.
Ginalingan pa! Bigyan ng extra t-shirt niya! <laughs>
Oh, yung ganito.
Thank you! Thank you po! Sayaw, sayaw!
Oo, oh, binigyan ako ng idol ko.
Ah, nagbili ka one point five.
Tulob.
Vlog kayo dun. Ano?
Tubig na.
Tubig na malamig ka na.
Pero obra pa yan, sir, ano?
Kanina si Ninong Proy tsaka ako nanginginig manungkit ng mangga.
Mm.
Eh, eto hindi na kayo sungkit.
Ayan o.
Oh, eto, kanya, hawakan nyo. Ayan.
Ah, diba?
Diba?
Dahil dyan, iwan ka
Di ba, inaanak, alam mo, no? Ang ganda, no? Tama, ha?
Dahil dyan, magbas ka, no?
Dahil dyan, magbas ka pa.
Magbas ka pa uwi.
Magbas ka pa uwi.
Bakit di nyo
Ay, naamoy ang aso na di namin naaamoy. Di ka sure.
Oh, dagdagan mo daw, Ate Ian.
Sweet eh. Dagdagan mo.
Konti naman.
Ang konti naman. Damihan mo na para magbas ka pa uwi.
Ay, asan yung mangga?
Ang konti niyan. Nanay, may sako ba kayo? Ito, bigyan niyo na ng isang sako at sweet ito para magbas na siya pa uwi.
Ah, di ba yan iyan?
Ibigay ko sa nanay.
Achuete.
Uy, achuete to.
Achuete yan.
Ayan, oh.
Pakita mo, te.
Ayan,
oh.
Talaga sa ulam yan.
Anato.
Pampakulay.
Pampakulay.
Hindi mo alam yan. Ayan yung kadalasang unang binibigkas sa mga bata pag nagugulat. Achute!
Ay,
Hindi mo nakunan yan. Hindi mo nakunan.
Lagay sa cutter.
Pipili ako kayo.
Talaga gusto nyo, prito.
Alin po?
Ano ba?
Prito na lang.
Prito.
Ayaw, prito na lang daw.
Ito, ito po tagaluto namin.
Ay, siya.
Kasi pagluto niya ng ayun.
Pag ate may lulutuing ulam, ikaw na magluto kasi baka mamaya hindi mo masarap ay luto namin.
Hindi ho, iluluto
Hindi, kayo nga ang kakain ko kami lang eh. Pag sinabi lang yung marami kayo, di sana dinukot ko yung manok ng kapit.
Ay, dinukot.
Di ba? Dukot. Oh, dinukot ko dapat.
Ayan.
Oh, ayun naman oh.
Dinukot.
Okay.
Ate, may ano kayo? May
Anak ko naman yun.
Kutsilyo.
Ito pala.
Ay, okay.
Joke lang.
Ay, kagulang oh.
Bigyan mo ng ano, biskuit yung mga bata yun, oh.
Kaya nyo na yung mga bata. Mga bata pa yun.
Ay, mga, mga bata, ito yung biskuit.
Ako matanda na lang, te.
Ay, biskuit, biskuit.
Ako na lang.
Biscuit dito. Hello. Nanonood siya ng vlog natin. Pakita mo. Nanonood siya ng vlog, oh. Punta tayo ng Minalungao. Oh, diba? Oh, yan yung nawala yung drone. Nanonood niya.
Kaya pala ako hindi ko namin makain.
Yung sa aking buto ng langka, kundi nabato kita dyan.
Oh, game.
Yung pala nakalaan sa inyo yan.
Yun, oh.
wow. Saway ka.
Vlogger eh.
Ang maganda dito sa inyo, te, itong ano nyo, lasang langka.
Ay, lasang langka.
Langka, lasang langka. Oh, lasang langka to.
Lasa raw yung langka.
Oo.
Hmm, ang tamis nga!
Kasi yung langka na ano native, kaya matamis siya. Tapos nog sa puno.
Mamaya, pag uwi yan, lagi ka lang tatabi sa mga gasolinahan, ha? Ang daming nagsisikain na, tingnan mo.
Pag sinabi ko pa rin, gaso, gasolina mo na.
Gasolinahan. Alam na yon.
Sarap sa ano, ginataang bilo-bilo. Kasi pangpabango to eh.
Ito, yung ganyan.
Halo-halo.
Sinasama na yan sa halo-halo.
Alin?
Yan.
Yan.
Oh.
Kaya tingnan namin yung mga nagluluto doon.
Magluluto. Nasa yung dalawa. Ayan o. Ayan. <laughs> Bahala kayo dyan. Ere.
Luluto lang kami saglit.
Ah, luluto raw sila. Ano Niya?
Di ba nangangagat yung aso?
Hindi. Ano niluluto niyo?
<laughs> Anong niluluto nyo, Mare?
Ito ang iulam natin ngayon, upo.
Upo, ayan.
Saka, ano, ah,
Ano bang mga minerals ang makukuha dyan?
Ah, ano to, ah, may vitamin C.
<laughs> Natawanan ka ng partner mo sa pagluluto ah.
Ayun, ah, talong na ano, nilaga. Magugustuhan niyo yung talong na nilaga. <laughs> Pero masarap yan, pangkaraniwan ulam namin dito yan sa probinsya.
Oo.
Ah, gulay. Gulay, gulay.
Mahal ang gulay sa Maynila. Hello, hello.
Kaya ito oh. Pala kumakain ng pangkaraniwang pagkain ng kahit mega sardines lang ay kumakain siya.
Makain tayo niyan eh.
Ito ang request ni Repax na ano eh. Uh, ulam.
Talagang
gulay. Gulay. Ano, with sardinas. Mega, baka naman.
Tawag namin yan Granada eh.
Oo, Granada.
Roel. Oo, Romel. Romel, Romel, Ruel. Bigyan ko pala sticker. May hingi ng sticker. Bigyan ko kukunin daw sa'yo.
Si Jeric. Yun din yung isang kasama ko na umakyat dun sa ano.
Hmm.
Kanto pa.
Ano pangalan mo, te?
Ako si Elen Miranda.
Saan nakatira?
Sa Sitio Duplas, D R T Bulacan.
Sample. Model, model. Sayaw. Ginalingan pa. Bigyan ng extra sticker niya.
Thank you.
Puso ko'y nagdurugo at parang sumisikip ang dibdib ko sa tuwing nakikita ko na magkatabi tayo.
Ayun na yun?
Oo.
Tingnan mo.
Okay, nakakain na raw tayo.
Let's
Let's eat! Lord, maraming salamat po sa araw na ito. Thank you po sa pagkasama-sama. Thank you po at nakilala namin sila dito sa lugar ng Bulacan. Thank you po at naibalik po sa amin ang aming drone. Ngayon din po, Panginoon, pagpalain niyo po ang naghanda ng pagkain ito. Pagpalain niyo po ang pamilya pinuntahan namin. Maraming maraming salamat po. Gawin itong papalakas na aming katawan. Sa Pangalan ni Jesus, Amen. Amen.
I haven't cut my hair since I walked through your door. It's never been quite this long before. Taking some time to get all settled.
Ate! Oh. Ba't gulay lang nilaga? Asan yung baboy? Ah, wala! Hindi ko nahuli.
Ay, di ba nilaga ito?
Hindi. Nilagang ano lang yan. Ito yung kinakain ko, yung baboy. Ando sa kulungan. Hulihin ta sa kulungan.
Ay siya.
Siya, o, diba?
There's something about this place that holds me down.
Kaya pala nagwala ka, nagpalit ka pa ng duster mo.
Taga-bundok na nga ika, itsura nga ng dad. Papakilala ko taga-bundok ko.
I've ever
Ako nga pala si Angelo Peñalosa na nakapulot ng drone ni Idol JuanDrero. Ayan. Yan po ang aming mga bisita ngayon. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat at uh, karating po kayo sa aming bayan na uh, D R T. Sitio Joplas. Sakto lang din kasi yun, okay lang din na nakakit kami doon. Siguro pagkakataon din siguro para makita namin yung <laughs> drone niya. Ayun, magkakilala kami.
Balak pa ibalik? Pag binalik mo akin.
Huwag mo na ibalik yan, sa'yo na yan. Bahala ka na dyan.
Oo, balak pa ibalik.
Mamaya mag-happy-happy kayo, di ba?
Sinukulan mo lang din yung...
Oo, inano namin dito sa'yo.
<laughs> Hindi, malaking bagay sa amin makabalik yung drone.
Di sa drone, di sila makapunta rito.
Oo, hindi kami makakarating dito sa lugar na to.
Pinagadya ng panahon para magkakilala.
Mm. Tsaka yung memory card kasi yung biyahe namin sa Minalungao yun eh.
Maraming maraming salamat.
Caroline.
Napakabait sa atin ni Lord. Isipin nyo, napakatagal na panahon eh, biglang may magme-message sa atin na nakuha daw niya yung drone natin. Dahil yun dun sa sticker natin na nilagay dun sa drone. Tapos minessage nila ako. Maraming maraming salamat sa iyo, Repaks Angelo.
Ayun pa, isa pa.